Aries, kung gagawa ka ng deal ngayong araw, ang aura mo ay may kahusayan sa pakikipag-deal, gawin mo lang na ituloy ang nais mo na magawa, at lagi mo lang pag-iisipan ang gagawin mong desisyon at magagawa mong lahat na maayos ang magagawa, at ngayong araw ay mas maayos na lagi kayo mag-usap ng minamahal, at magmasid sa mga lugar nang makagawa kayo ng dapat na mga plano sa pagnenegosyo, na isang pwedeng maging negosyo ninyo sa hinaharap, dahil din kayo mapupunta para makapagponlad sa buhay. Ang pahiwatig sa iyong pera ay naaayon sa iyo na makatulong sa mga kapatid at magulang para lagi kang may dasal ng pagganda ng kalusugan sa araw-araw, kung may extra kang pera. Sa trabaho, ay maayos ngayong araw sa mga gawain, at may senyales na magkakaroon sa iyo ng swerte sa trabaho. Gawin mo laging maging masinop sa gawain at huwag mong kakalimutan ang makatulong sa mga kasama sa trabaho kung magagawa, dahil sila din mas tutulong sa iyo sa hinaharap. Sa ibang plano ngayong araw, ay dapat mong ituloy dahil pwede kang makagawa pa ng naaayon sa iyong kagustuhan. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-eight, number thirty-six at number fifteen. Taurus, ngayong araw kung may plano ka at nang minamahal, na makagawa ng paglilibang ang mainam ay inyong ituloy dahil magbibigay ng pagganda ng aura ng swerte. At ngayong araw ay maging maunawain ka lang sa mga ibang transaction na iyong gagawin, dahil sa ganoon ka lalong magiging matalino, at mas naaayon pa nagmagdasal sa bahay ng Diyos, nang maalisan ka ng bad energy, at mapalitan ng mga swerte sa ibang gagawin. Sa trabaho, mas mainam sa iyo ang maging walang kibo na matahimik ngayong araw, dahil sa ugali na matahimik sa ganoon ka makakalihis sa gastos sa mga kasama sa trabaho, at ipakita mo lang ang iyong kahusayan sa mga gagawin, at nang makuha mo lalo ang tiwala ng mga boss.
Sa iyong pera kahit lapitan ka ng tiyuhin, o tiyahin kahit may pera ka ay huwag mo sila pagbibigayan na pahiramin ngayong araw dahil mas makukuhanan ka lang ng swerte. Sa pagkakaperahan bigyan mo lang ng gusto mong iabot sa kanila ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number five, number thirty-seven at number ten.
Gemini, may good energy ka ng swerte o karisma na mahusay na magsalita. Ang gusto o nais mong magawa sa deal o transaction ay dapat mong maituloy dahil magagawa mong makagawa ng ikakasaya mo ngayong araw, at ngayong araw ay bawal ka muna pumirma dahil wala pang maayos na pag-asenso, at iwasan mo rin ang mga taong mahilig magyabang nakadeal, dahil tukso lang siya ng gastos at pagsasayang ng iyong oras. At ngayong araw ay masaya na makadalaw ka sa magulang, nang magkabigayan kayo ng good vibes ng swerte sa bawat isa ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw, wala kang dapat na ilalabas na malaking pera sa ibang tao, pamilya ang dapat na iyong mabigyan, kung gusto mo ng may buenas na pag-unlad para sa pamilya. Sa pagmamahalan ay maayos na araw ang pahiwatig, masaya at pwedeng magkaroon ng gabi ng pag-iibigan, na magpapasigla ng bawat kalusugan, at magpapaganda ng kutis at gabay na laging maalagaan ang kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number eighteen, number thirty-one at number seventeen. Cancer, ngayong araw ay naaayon ang magkaroon ka ng deal, lalo na kung makakausap ay may edad na katandaan sa iyo, madami siyang kayang maibibigay sa iyo ng mga positive energy ng swerte, kaya oras na kayo ay magkasundo kaya niyang makatulong sa iyo para magbigay ng mga pag-unlad sa pamumuhay. At ngayong araw ay iwasan mo muna ang kadil, na may pagkahambog dahil sila ay may senyales na gusto lang makuha ang iyong tiwala, kaya mas lalong mag-ingat nang wala kang maging kalungkutan na makuha ang pinapahiwatig. Ang paglalakbay mo ngayong araw, kung mayroon ay maging mas maingat ka sa paglalabas ng pera, kahit may swerte kang araw kung hindi ka maninigurado, ay pwedeng mawala pero may wise kang kaisipan at laging naninigurado ka naman ay pag-unlad sa iyong magagawa.
Sa iyong pera ay naaayon sa iyo na makatulong sa magulang kung lalapitan kanila, at magbigay sa minamahal ng mas gumanda ang grasya ng pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ay maging mas malambing ka ngayong araw, nang walang dumating na suliranin sa tahanan dahil laging matatag, ang pag-ibig ninyo ay laging nagkakaunawaan, ay maiiwasan ang mga bad energy na makapunta sa inyong tahanan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number twenty-eight, number thirty-one at number twenty. Leo, ang pahiwatig ng gabay ay maging wise na maingat sa mga gagawin na desisyon. Pag-isipan mong mabuti na gagawin at makakausap, dahil kung ikaw ay magkakaroon ng pagdududa, ay kaya talaga magbibigay sa iyo ng kalungkutan. Ang maging wise ay gaganda ang iyong gagawin, at ngayong araw ang iyong aura ay okay sa inyong pamilya. Gawin mo ang mga nais mong sabihin sa pamilya at magagawa mo pa ring mabigyan ng pagkakasundo ang may tampuhan, sa kapatid at sa mga magulang kung mayroon at kung gusto mong gawin ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig ay may mahina enerhiya, ang ilan sa miyembro ng pamilya, dapat sila ay masabihan mo na maging maingat nang hindi sila makakuha ng kalungkutan, at nang sila ay makapag-ingat sa kanilang dapat na magawa. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging masipag at ipakita mo ang iyong galing sa mga gawain, dahil isa yan sa mapapansin ng isa sa superior na babae, kaya pwede kang mabigyan ng pag-unlad sa trabaho ngayong araw, at laging maging masaya ang aura sa mga ginawa, para ang swerte mo ay magtuloy-tuloy sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay normal na masaya ang pahiwatig, ang laging pag-uusap sa mga plano sa ikagaganda ng buhay pamilya, ay nagbibigay ng good energy sa tahanan para lalong makakaunlad sa buhay pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number forty, number twenty-seven at number thirty.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may
Makakausap ka na bigla ang kaibigan at may ibang proposal para makagawa kayo ng pagnenegosyo, ay pwede mong pakinggan mo muna dahil may senyales na may mapupulot kang idea na kakaiba na pwedeng magawa para sa isang pagkakakitaan oras na magkasundo, ay pwede kayo makabuo ng isang magandang pwedeng pagkakakitaan. Ang iwasan mo lang ay makagawa ng pagpirma ngayong araw, dahil mas mahina ang swerte ng pag-asenso ng magagawang pagpirma ang pinapahiwatig.
sa tahanan sa pamilya may senyales na may dadating na bibisita sa tahanan, ang dala ay positive energy ng maayos para sa tahanan, kaya bigyan ng masayang usapan at lalong gaganda ang swerte sa pamilya. Sa trabaho, ngayong araw walang senyales na problema, ang maging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho, ang magbibigay sa iyo ng masayang araw at pag-unlad, at pwedeng hangaan ka ng mga kasama sa trabaho, at ilan sa iyong superior.
Sa pagmamahalan ngayong araw may pahiwatig, kung may plano sa pamumuhay, ay mas pag-usapan ninyo na magbigayan ng opinion, dahil doon ay mas magiging maayos ang buhay pag-iibigan para sa pag-asenso ng ikakabuhay, ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number sixteen, number twenty-nine at number thirty.
Libra, ngayong araw ay huwag kang magtiwala kagad sa mga kausap na mahilig magsalita na ikaw ay mabibigyan ng pagkita ng pera. Kung patatagalin mo ang gusto niyang mangyari, ay pwedeng sawaan na siya at walang masabi na iba pa tungkol sa pagkita ang pahiwatig. Ang maging wise ka at may striktong ugali ang dapat mong gawin at say sa iyo ang maayos na araw, at maging maunawain sa magulang at mga kapatid, magbibigay saya sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay walang senyales na problema, maging maunawain sa kasama sa trabaho, nang laging masaya ang iyong araw sa paggawa, at laging nakakalapit ka sa pag-asenso sa hanap buhay, at sa iyong pera ay huwag ka magbibigay ng tulong sa ibang tao nang makaiwas sa biglaang gastusan.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging mapagmasid nang mabigyan mo ng atensyon at naaayon na advice ano pa ang dapat gawin sa ikakasaya ng pamilya, at laging magbibigay ang gabay kasiyahan na sa masayang buhay pamilya. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-four, number twenty-two at number thirty-six. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ay dapat na maging maingat ka lang sa mga tao na makakausap kahit nakakilala kung pagkakakitaan ng pera. Ang mga ilalapit sa iyo at hihingi ng tulong dapat mong pag-isipan, kung wala kang aura ng kasiyahan na nadarama ay iyon ng tanggihan, dahil walang buenas na aura nilalapit sa iyo. At ngayong araw ang mas mainam na magagawa ay ipasyal mo ang minamahal para lalong kayong madagdagan ng aura ng swerte. Ang bawat isa ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. At ngayong araw din ay may enerhiya na pwedeng makagawa ng isang transaction, na maganda kung magkakasama kayo ng kapatid. Good vibes sa inyo ang magagawa, at sa iyong pera ay una ang pamilya mo ngayong araw. Walang pagtulong at pagpapautang sa ibang tao ang pahiwatig. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw, walang senyales
Na problema sa mga gawain, ang dapat mong iiwasan ay kasama sa trabaho na magaling mambara, o ang lahat ng nasa isipan niya ay tama siya. Dapat mong iwasan hanging pa lang niya ay bad energy na sa iyo, ang pahiwatig ng makaiwas kang mabuzit at makapagpabagal sa iyong mga gagawin. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty, number fourteen at number thirty-three.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kaya ang maganda ay umiwas ka muna sa mga usapan may kaugnayan sa pera o drill ng pagnenegosyo, at ang manahimik ka sa mga medidinig, kung sa mga kapamilya o mga kaibigan, ay mas makakaganda pa sa iyong aura para magkaroon ng buenas na araw, at iwasan mo rin ang makiayon sa mga kagustuhan ng ibang makakausap dahil walang swerte ang pagsama sa kanila ngayong araw. Gastos lang para sa iyo ang pahiwatig.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may anak na may katigasan ang pag-uugali, dapat ay lagi mong mag-abaya ng maayos dahil may mga swerte siya sa pamumuhay, na wala sa iba, dahil may matalino siyang isipan, at may pahiwatig na may pwedeng dumating na tulong na financial sa pamilya. Sa trabaho, walang pahiwatig na problema, maging masipag ka sa dapat na magawa, at kung makakaya mong tumulong sa mga hihingi ng tulong na kasama sa trabaho ay iyong gawin, na magbibigay ng kasiyahan sa iyong mga ginagawa, at pag-unlad na makikita ng mga boss sa iyong kasipagan. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, maging masaya ka at laging madaling kausapin ng mga minamahal na pamilya at mapupuno lagi ng good energy ang pamamahay na laging may gabay ng swerte sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number ten, number twenty-seven at number twelve. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong mga gagawin na pakikipag-usap ay maganda naman ang iyong vibes na enerhiya, kaya gawin mo lang ang nasa plano mo ng iyong gagawin, dahil makakaya mo naman ang lahat ng deal na maging masaya ang pakikipag-usap, at ngayong araw din ay may malakas kang enerhiya, para iyong mapagkasundo ang may maliit na suliranin sa pamilya at malakas ang karisma ng iyong mga salita na maibibigay sa pamilya ay kung gusto pa nilang makagawa ng pagkakakitaan, ay madali kang makapagbibigay ng maayos na advice ang pahiwatig. Sa trabaho, ang pahiwatig ay naaayon sa iyo ngayong araw ang iyong kasipagan, na maipakita mo sa iyong mga superior ang kahusayan ng lalo mong makuha ang kanilang tiwala, na ikaw ay talagang maaasahan sa paggawa. Ang dapat mo lang iiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig magsipsip sa mga boss, dahil kung makikasama ka sa kanya ay gastos ang iyong makukuha ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ay may senyales na magkaroon ng suliranin na pwede dahil sa pagseselos, huwag mo nang isipin ang ganoon dahil humihina lang ang swerte ng inyong pagmamahalan. Basta ang tiwala ay laging ibigay sa minamahal, at gabay mo ang ang gagawa ng iyong mga swerte sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty-five, number twenty-four at number sixteen.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Kung ikaw ay laging nangangarap na makagawa ng bagong pera na pagkakakitaan, gumawa ka lang ng pagmamasid at pagtanong-tanong sa mga kakilala para makagawa ka ng isang negosyo, dahil sa hinaharap ay pwede ka talagang makapagnegosyo ang pahiwatig. At ngayong araw kung biglaang kang lalapitin ng mga kakilala dahil sa isang pagkakakitaan, ay mas mainam na iyo silang tanggihan, dahil sa kapamilya mo ang swerte sa pagnenegosyo, para makaasenso ng maayos, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera dapat ay wala kang pagpapalabas ng pera, muna sa mga kamag-anak kung sila ay uutang dahil hindi ka nila mababayaran, at sa pamangkin o pinsan naman ay huwag ka rin magbibigay ng pera, nang makaiwas sa tampuhan at bigla ang kagipitan sa pera. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos ang iyong buong araw, kung sa mga gawain sa para sa iyo, ang iyo lang dapat na iiwasan ay mga kasama sa trabaho, na mahilig magsalita na alam ang lahat, pwedeng kanyang mabigyan na mainis, kaya kung iyong maiiwasan ay makakatapos ka ng maayos sa mga gawain sa hanap buhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number twenty-nine, number thirty-four at number eight. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may sarili ka ng pera na magagamit mo sa pagnenegosyo, ay magagawa mo magplano o bumuo ng pangarap na iba pang pagkita ng pera, at dapat na ikaw ay magsama ng kapamilya, para laging may aura ng swerte sa gagawin, at ngayong araw ay masaya na makasama mo ang minamahal sa paglilibot at pagkain sa mga dating lugar na masaya kayo, nang lalong gumanda ang aura ng swerte, sa inyong mga plano sa buhay na gustong gagawin, ang pinapahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya may pahiwatig, na may pwedeng magkaroon ng problema sa pera, kaya dapat kang maging maingat sa pera para laging may gabay ka ng katalinuhan, sa pag-iibigan, na makagawa ng maayos na gagawin, pagtungkol sa pera ng pamilya. Sa iyong pera ay mga magulang at mga kapatid, ang dapat mong tulungan kung sila ay lalapit sa iyo kung kanilang kailangan, at ikaw ay magagabayan ng grasya, na magkakaroon lagi ng swerte sa pagkakaperahan.
Sa trabaho ay normal na araw sa mga gawain, dahil ikaw ay laging nakapokus sa mga ginagawa, may senyales na ikaw ay mapapansin ng ilan sa superior, ang iyong kasipagan at katalinuhan ay nakakalapit ka lagi sa mga pangarap mong pag-asenso sa hanap buhay basta laging magtiwala sa iyong kakayahan sa mga magagawa sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fourteen, number eight at number twenty-nine.